Good morning, kaligalig. <clears throat> Mamalengke tayo, kaligalig. Mamalengke muna tayo. Kasi mamaya papasok pa ako. Ito kaligalig, bubuksan ko na tong gate. Mamalengke muna. Mamalengke na naman ako kaligalig. Ayan kaligalig, papunta na ako sa kain tricycle kaligalig. Ayan o. Madaling araw pa kaligalig kasi ayan o. Ayan yung moon kaligalig. Punta ko doon sa kain tricycle. Dilim pa. Papalapit pala sa kain tricycle kaligalig. Ayan. Ayan o. Dito na kaligalig. Nakababa na ako, may muta pa. Antok na antok pa kaligalig. Yan, papasok na ako doon sa palengke kaligalig. Ayan. Ito yung daanan papasok doon kay nanay. Tingnan ko muna yung papel. Kung tama itong mga nakasulat. Saka kung ano-anong nakalagay dito sa papel na to. Yung listahan kaligalig. Para sabihin ko na lang kung magkano. Ah, kung ano yung o bibilin kong ano, paninda kaligalig. Uy, ang daming tao ah. Daming tao bumili ah. Pipila lang tayo kaligalig. Huwag tayo mag sisingit-singit kasi nakakahiya naman sa kanila. Nakapila sila oh. Si nanay, si ate, si kuya. Ayun yung tindera na si nanay kaligalig oh. Ayan. Pipila lang tayo dito. Antay lang natin matapos sila. Maaga pa naman eh. Anin na siomay sa akin ay.
Te, ang plastic, nasira oh.
Naman tayo eh. Ayun oh. Ikot tayo sa kabila kaligalig. Ayan. Titingnan natin kung mayroon siya. Yung mga panindahan na bibilhin ko. Yung mga kikiam. Ayan. Kikiam fishball. Chicken balls. Kulayat, siomay. Yan ang bibili natin kaligalig. Yan. Ayan oh. Dami talaga tao dito bumibili kay nanay lagi. Busy-busy to si nanay.
Tapos na ako mamalengke kaligalig. Ito yung mga pinamili ko kaligalig. Oh. Ayan oh. Tapos na ako na malengke. Ayan. Uwi na kaligalig. Dito na ako. Kababa na ako tricycle. Dito na kaligalig. Kababa na tricycle. Ito na. Ayan yung mga pamilya pinamalengke ko kaligalig. Baba na tayo kaligalig doon. Doon na sa amin. Ah, ayan. Tapos na. Maaga na talaga. Bigat din pala yung dala ko. Ayan kaligalig ko. Dalawang pulibag yan kaligalig. Yan ang malengke ko. Ayan. Dalawang pulibag. Ayan. <laughs>